Ay nako sister, ito prayer request lang ha. Ako, prayer lang talaga kasi talaga nadurog ang puso ko. Alam na, pinabalitaan niyo na ba yung nangyari sa anak ni Sister Karen? Buntis. Hindi alam kung sino ang ama. Hindi, nasabi ko lang sa inyo para lang ipag-pray ha. Oo, huwag niyo na lang sasabihin sa iba, atin-atin lang ha. Oo, prayer lang talaga, prayer. Nadurog ang puso ko. Ipaalala niyo po at ipaunawa niyo sa aking anak na ito, pati sa kanyang mga classmate na kasama niya, na ang labis na pag-E M L, yung puro M L na yan ay hindi nakakaganda, lalo na kung bagsak yung grade niya sa math, sa English, pati sa Pilipino. Pilipino na nga lang, binagsak pa. Salamat po dito sa bagong iPhone ko na fully paid. At dun po sa paparating ko na sports car. Salamat po talaga. Uh, sana po ma-inspire itong mga friends ko na sumama na sa akin at maniwala sila. Power payaman. Hipuin mo po ang puso ng mga taong nandito. Alam po nila na kailangan po namin ng magdo-donate. Huwag po silang lalabas dito nang hindi nakakapagbigay ng at least tigpa five thousand. Sister, uh, you know, I just wanna tell you, uh, I'm praying for you. I'm, I'm praying, praying, yeah, I'm praying for you. Maniwala ako dyan. Hindi ka naman pinapag-pray niyan. Actually, hindi nga nagpe-pray yan eh. Lahat na maganda sa church niyo, sinabihan niya yan, pinapag-pray daw niya.